Yan, good morning, good morning sa mga all.
Oh my god.
Nag-walk out si Senator Raffy Tulfo dun sa kasagsagan ng hearing sa Senado versus dito sa mga abusadong pulis daw ng Bulacan sa kadahilan ng nagsisinungaling daw ang mga pulis Bulacan na ito. At uh, ang sabi nga ni Senator Raffy Tulfo, wag daw i-baby baby. Yan. Eh medyo uh, uh, natamaan si Senator uh, Bato de la Rosa sa pagsabi ni uh, Senator Raffy Tulfo, no, na wag i-baby baby dahil uh, mga pulis mga ito. At kung ordinaryo daw ay uh, masyadong uh, mas matindi daw ang pag-imbestiga. So, ang sabi ni Senator Raffy Tulfo ay walk out na lang daw siya dahil uh, mga sinungaling daw ang mga pulis, no? Yung mga involved doon sa pang-aabuso doon sa Bulacan. Ngayon pa man, pagkatapos nitong uh, hearing ay uh, nilapitan agad ni Senator Bato de la Rosa. Magandang halimbawa itong ginawa ni Senator Bato de la Rosa, no, bilang isang senador at isang professional na pamamaraan dahil uh, pinuntahan niya sa kanilang lounge at uh, nag-usap, no, nagsorry itong si uh, si Senator Bato de la Rosa. Ganun pa man ay sinabi rin ni Senator Bato de la Rosa kay uh, Senator Raffy Tulfo na kung maaari lamang ay wag nang mag-walk out. Pwede naman daw i-suspend for one minute or two minutes ang uh, hearing para pag-usapan muna. Eh nangyari nang nangyari naman ay uh, nakipag-usap naman si Senator Bato de la Rosa at uh, humingi ng paumanhin kay uh, Senator uh, Raffy Tulfo. Alam naman daw ni Senator Bato de la Rosa na nagsisinungaling ang mga pulis. Pero siyempre, dating pulis si uh, Senator Bato de la Rosa at uh, pinakamataas sa uh, kapulisan. Kaya siguro ay uh, gusto rin sana niyang uh, uh, balansehin. Pero napuna ni Raffy Tulfo na bini-baby-baby daw ang mga pulis.
Oh my god.
Yan po ang uh, bali-balita ngayon sa Senate hearing versus doon sa mga abusadong pulis ng Bulacan. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.